Ayan, good morning, good morning po sa atin lahat. Tayo po'y maniniksay ngayon para tayo may ma-upload. Sana makahuli tayo kahit na ang ulam lang. Tayo makapag-upload din ng bagong video. Yung matagal-tagal na po yung upload natin. <clears throat> Yan, at shoutout po kay Millet Vlog, Princess Freya, shoutout po. Ride On, mega shoutout po. Minix, Minis Mix Vlog, shoutout po idol. Yan. Ay uh, Rosana Rosana T V Channel seventy-seven, shoutout po. Shoutout din, shoutout din po kay uh, kalimutan ko na, hindi kasi ako nakapaglista. Ah, mamaya na lang po siguro kung magtsaya, ano, tutuloy. Pag naka-uwi na ako at nakahuli. Nakalimutan ko na po yung ibang ating shoutout. Stay tuned lang po mga ka-N P. May nagpakita na sa ating isang maliit-liit na mga anong bulig. Hindi natin naputukan. Stay tuned lang po ah. Sana makahuli tayo. Testing. Kung tatama tayo. Testingin natin ang unang tira. Yun. Tinamaan naman po. Hindi lang po kalakihan to. Ah, three finger po ito. Yan. Three finger. Per shot po. Ito yung unang tira natin. Pandaing.
First shot natin, pandaing. Wala naman yung ating braided. Stay tuned lang po mga ka-N P. Tanggalin ko lang yung buhol nitong tali natin. Mga baby pa yung isda. Mga pandaing. Pero marami sila oh. Kala mga baby pa talaga. Abang-abang tayo baka sakali may lumitaw na malaki-laki. Mga three finger pwede na. Three finger na to. Ay. Naku, nabulabog pa nung isa. Naku, yun pa. Nabulabog pa naman nung umalis na isa. Lutangan sana tayo kahit na mga four finger man lang. Umalis tuloy. Hindi na lumitaw. Stay tuned lang po mga ka-N P. Abang-abangan natin paglitaw tsaka tayo mag-video. Ay, lumitaw na. Ah, sa malayo. Yan, tinamaan natin. Maliit lang din po ito. Pamburo. Pamburong kanin. Hmm, kamukha lang din po nung isa. Three finger lang din po halos oh. Lilipat po tayo ng ibang spot pagka walang malalaki. Buburuhin ko na lang ito mamaya. Pwede na po yung pamburo. Isang size.
Mga bagong tubig po kasi. Hindi ng bagong tubig, bagong dating pa lang po yung tubig dito kaya wala pang ganong malalaking isda. Mga tangay lang ng bagong tubig to. Maliliit pa yung dala-dala ng isda. Maliliit pa yung mga tilapia. Stay tuned lang po at lilipat tayo ng pwesto. Yan ating tropa, si Reden Quinto. Naggagaya ka na po uli sa bukid. Ang mga magsasaka po dito eh, hindi masaya sa kanilang pag-ani. Gawa nga po ng nasira ng insekto, mga peste sa palay. Hindi man nasira ng kalamidad, nasira naman ng insekto. Titingin niya ako doon, sumilip lang ako din eh. Abot dyan. Kung inabot naman maganda kapak. Yun, inabot. Madami, maliliit. Pero pwede na to. Oh. Mga pandaing lang talaga mga K N P. Wala tayong huling malaki kaya pagtiyagaan na natin to. Baka makadali pa tayo ng mga bulig dito.
Yun, nabot ulit. Ayun, nadali ulit natin. Sana matatanggal. Kuha tayo kahit daingin. Oh, pamburo. Pamburong Kapampangan. Burong nasi. Mm. Pwede na rin. Burong nasi. Stay tuned lang po mga K N P. Hindi abang-abang tayo. Puro alanganin. Nayari ka na noon? Ha? Nakayari ka na noon? Pwede na po ito talaga. Wala talaga tayong huling magaspang. Puro pandaing talaga ang ating hulihin dito. Hirap lang ang aking pwesto. O pwesto lang ako ng maganda-ganda.
Ano kaya yun? Namumuti na yun. Yung isda kaya yun, tilapia kaya yun. Lumayo pa. Parang hindi tilapia. Ang dami oh, ang liliit lang. Hindi natin maabutan yan. Ay, malis pa. Nakatagilid pa. Eh, medyo malayo-layo lang ng konti eh. Pagka sinisipat kayo, maalis. Tilapia kaya ito. Yun, patay. Baligtad. Tihaya. Mga K N P. Na headshot. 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 Ah. Komong palang maliit. Hala ko tilapia. Komong maliit. Punta yun. Mga four finger na yun. Nawala. Kaya gumawi.
Ayun. Tsatsambahan ko na to. Tsatsambahan ko na to. At baka madali. Nadali nga. <laughs> Nakalubog ka pa ha. Ah. Maganda sana dama. Oh. Sabi ko na, tsatsambahan ko na eh. Hmm. Ah, four finger din. Sa wakas, kala ko puro three finger lang. Tsatsambahan ko na to at baka madali. Oh. Hindi. Tama yung hula ko mga ka-N P oh. Paparating siya eh. Oh. Naka four finger din po tayo. Meron din po palang malapad-lapad. Kala ko yung mga three finger alanganin lang. Hmm. Thank you, thank you. Buti lumaliwa ako dito. Natanaw kung paparating. <laughs> Thanks God, nakachamba rin ng malaki-laki. Oh. Ah, talaga naman. Oh, sa bunganga pa ang tama yata. Ayun, ayun na matanggal yung bala ko. Yun. Ay paparating, natsambahan natin. Oh. Ay. Diyan ka. Ang aking kaibigan si Reden, mag-harvester naman. Ayan. Hindi makikita. Pero pwede na to. Patay. Hindi kita sa video at nakatago. Nadali naman natin. Ganun pa rin. Daingin pa rin. Hmm. Daingin pa rin.
Wala talagang malalaki. Naka isang four finger lang tayo mga ka-N P. Stay tuned lang po, maya maya uwi na tayo. May huli naman na tayo, kaya lang maliit pero blessing na rin. So ayan mga ka-N P, nakakuha din tayo two, four, six, eight, ten. Naka sampung piraso din tayo. Isang ulam na rin po yan. Hindi na masama yan, blessing na rin. Ayan. Yun oh. Ang dumi ng ating service. Si Bumblebee. Yan po yung aking service sa paniniksay. Si Bumblebee. Yan. At dito na po tayo nagtatapos ang ating content for today. At kahit pa paano po tayo meron ng pang-upload kay Y T. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta, tumatangkilik po ng aking video. Thank you, thank you very much po. Mabuhay po tayong lahat hanggang gusto natin. At sa mga O F W po natin kababayan, mag-ingat po tayo dyan kung saan dako man po tayo ng, ng mundo naroon. Lalo-lalo na po sa lugar ng nagegera, Israel at Hamas. Ingat po tayo dyan. Yan. Iba yung pag-iingat po sa lugar na yan. At sa dami pong missile na bumabagsak dyan, eh, hindi natin masasabi kung saan tatama yan. Kaya God bless po sa atin lahat. Mabuhay po tayo hanggang gusto natin. Bye bye. See you next vlog po uli. Bye bye, bye bye. Ayan na yung huli natin. Naidaing ko na. Ayan, binababad ko na sa suka at bawang na may paminta. Yan. Yan, iniskoba ko yan para mawala yung dugo niya. Yun. Yan ang ating huli. Pandaing lang siya talaga. Mm. Babad natin mamayang hapon, pwede na siyang iprito. Yan. Yan, isang ulam din po. Yan. Masarap po yan. Thanks for watching. Subscribe pa more. God bless.